Papasok tayo mga idol. Ayan. Papasok. Paupo. Wow. Ang sarap. Anong pinanood mo? Madam? Anong pinanood mo?
Aww.
Ang pangit ng kamera ko, madam. Buti na lang maganda yung binidyohan.
Sana all.
seven twenty-four ng umaga nang nakarating kami dito sa hospital.
Pabili na naman bigas.
有人，
Ganun pa rin yung pakiramdam ni Norme, nahihilo siya, nasusuka siya.
Pabili na bigas.
Nandito kami sa emergency. Pagdating namin dito ay chinek yung B P niya.
Yung tag fifty-seven, yung tag fifty-seven na bigas mo.
As usual, tinanong. Pero nung seven fifty, pa talaga siya nagbigyan ng gamot. So yung in-inject sa kanya is para sa tiyan niya at yung para sa pagkahilo niya.
Mahal pa ng bigas mo.
After pag-inject sa kanya, eight forty ng umaga, dumating yung doktor.
Yung Red Horse mo, magkano?
So tinanong siya kung ano yung nararamdaman niya after nung injection sa kanya.
Magkano yung ano mo? Ba't ayaw mo magsalita?
Ang daw sabi ni Norme, ganoon pa rin, walang nagbabago, nahihilo
Bibili ako eh.
Aray!
pa rin siya.
有人。
So sabi ng doktor, i-confine siya. Kaso nga lang, si Norme ayaw niya.
Ba't ayaw? Bibili ako eh. Bakit?
Walang nagawang laboratory or anything, kaya hindi talaga namin alam kung ano yung tunay na nangyari.
Bakit ganun ba? Bakit pag ako bibili? Dami
Pero madami din kasing factor at signs kung bakit nangyari to sa kanya.
para mo mga, saan mo nung klaseng tindira mo?
Takot kasi sa hospital si Norme. Tuwing nasa hospital kasi siya, naaalala niya yung lola niya.
Hmm?
Kaya kahit nahihirapan siya, ayaw niya talagang magpa-confine.
Hi.
First time itong nangyari kay Norme. May nireseta naman yung doktor kahit papano.
Saan taon niya? Eh, papalit ba?
Pero buti sana talaga kung na-confine siya ay matututukan talaga kung ano yung
Palit ng bigas.
Ano ba?
kondisyon niya at ano yung kalagayan niya.
Papal
Sa ngayon, hindi pa talaga siya okay, kaya todo bantay din kami kung ano yung mangyayari sa kanya.
Bibili nga ako.
Ayan, nakauwi na kami.
Yan o, bigas.
Ayaw magpa-admit ni Norme.
Yung tag fifty-seven.
In-advise ng doktor kanina, di ba, Vaj, na dapat admit siya.
Mahal mo bigas mo, fifty-seven.
Pero ayaw niya magpa-confine.
Yung Red Horse mo, magkano?
Pahinga siya dito sa bahay.
Magkano yung Red Horse?
Ah.
Magkano? Magkano ang Red Horse mo?
Isa!
Magkano ang Red Horse mo nga?
Diyan ka dyan.
Bakit? Magkano ang Red Horse mo? <laughs> Magkano ang Red Horse? Ah? Magkano?
Dahil sa'yo, bumili ako ng skin.
one thirty? Mura lang. Mura ang Red Horse mo. one forty nga sa iba eh. Pero ang bigas mo mahal eh. Mura lang sa iba. Pabili.
Huwag nga kasi.
Pabili nga. Sino kasama mo dito? Sino kasama mo? Ang klase tindera.